Pinagtagpo tayo na parehong malaya. Let's make it work this time.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Wala na ngang kawala si Moira at si Zoe dahil sumabog na nga ang kanilang iniingatang sikreto. Hindi kasi makapaniwala pa si R J sa kanyang nalaman sa mga sinasabi o siniwalat ni Claire na si Zoe pala ay hindi niya totoong anak. Pero dito dumating nga itong si No C G na kapatid nga ni Moira at siya ang magpapatunay na si Zoe nga ay hindi nga anak ni R J Tanyag. Ayon pa nga kay No C G, tama si Claire, hindi mo anak si Zoe R J dahil buntis na si Moira nung kinasal kayo. Si Carlos ang ama ni Zoe at alam na alam na yan ni Zoe matagal na panahon na. Kaya hindi mo ba napapansin kung bakit galit na galit si Zoe at si Moira dito kay Annalyn at kay Lynette? Dahil ayaw na ayaw nila na malaman nyo ang katotohanan. Ayaw na ayaw ni Zoe na maagaw ang atensyon mo ni Annalyn. At ayaw na ayaw nila na si Annalyn ang tagapagmana ng Apex. Kaya naman ginagawa nila ang lahat ng paraan para mawala sa landas nila itong si Lynette at si Annalyn. Hindi mo ba napapansin na kahit anong gina- wala namang ginagawang masama itong si Annalyn kay Zoe, pero galit na galit pa rin itong si Zoe? Dahil yun, alam na kasi ni Zoe na hindi mo siya anak. At si Carlos nga ang totoo niyang tatay at hindi niya matanggap-tanggap yun. At ayaw na ayaw niya na si Annalyn ang nag-iisa mong anak, na kung pwede lang mamatay si Annalyn ay pinatay na nila, pero itong si Annalyn ay palaging nakakaligtas. Ngayong malinaw na sa'yo, kung ayaw mo ring maniwala ay magpa-D N A test ka nang sa ganun ay malaman mo ang katotohanan. Dagdag pa nga ni Nosy G, pero kailangan mong mag-ingat R J dahil alam mo si Moira. Buhay na buhay pa si Moira, ang hindi mo lang alam. At sigurado na lalaki or lalaki yung ulo mo sa sakit pag malaman mo na itong si Morgana Go pala ay si Moira. Tama ka R J, si Morgana Go ay si Moira. Dahil ang Morgana Go na pangalan ay ginagamit niya ay sa akin. Tama ka. Ako nga ang totoong Morgana Go. Binayaran na ako ni Mama Chantal ng pera at ari-arian ni Moira nung sa farm, sa kanya yon, tapos binayad niya sa akin kapalit ng pangalan ko. Patay na nga si Moira yung pangalan niya pero yung katawang lupa niya ay buhay na buhay pa, R J. At hindi nyo ba nahahalata? Nakamukhang hamukha nga sila ni Moira. At sino ba naman mag-aakala nga sa half-sister lang sila nitong si Morgana Go ay magkamukhang magkamukha sila at magkaparehong magkapareho pa talaga ng ugali, di ba? Hindi nyo ba napapansin yun na obvious na obvious naman na si Moira yun? At syempre, unang-una hindi kayo maniniwala na siya nga si Moira dahil yung kanyang mga papilis lahat, lahat na maaaring yung pagtanungan tungkol kay Morgana Go ay inayos lahat, lahat ni Mama Chantal. Binayaran niya ng pera kung kaya't wala kayong makita ni kunti lang para kay Moira. Dahil ang totoong Morgana Go ay ako. At sa totoo lang, hindi kami uh, vibes or hindi kami bati nitong si Moira. Dahil napakasama ng kanyang ugali at kung tutuusin ay galit na galit siya kay Mama. Kaya lang naman siya naging malapat kay Mama dahil tinulungan siya ni Mama Chantal na maitago na hindi nga siya namatay. At kunwari lamang namatay siya at inilibing siya, pero ang totoo ay buhay na buhay siya. Pero ngayon, nawala na si Mama Chantal, kukunin ko at kukunin ko ang para sa akin. Napakasama ng ugali ni Moira kahit kailan. Kaya kahit na half-sister lang kami, hindi kami magkasundo. Itong si Mama ay bumabawi lang dahil nga sa iniwan niya lamang itong si Moira noon, kung kaya't bumabawi siya kay Moira. Kaya kahit nalabag man sa kanyang kalooban, kahit na napabayaan na ako ni Mama Chantal, ay mas pinili niya pa itong si Moira dahil bumabawi nga siya kay Moira. Pero panahon na para nga pagbayaran ni Moira ang kanyang kasalanan, lalo't lalo na na siya ang dahilan kung bakit namatay si Mama Chantal. Nang dahil sa kanyang kasakiman at dahil sa kanyang selos kung kaya't namatay si Mama Chantal. Siya ang dahilan kung bakit nagkaganon lahat. Si Gilbert ang pumatay sa kay Mama Chantal. Hindi totoo na ibang tao ang pumatay sa kanya, kundi itong si Gilbert. Kahit na sinabi na sa kanya ni Giselle pero walang maniniwala o hindi siya naniniwala dahil ayaw niya tanggapin na si Gilbert nga ang bumaril kay Mama Chantal. Umamin na sa akin si Gilbert at hindi ko naman siya sinisisi dahil aksidente nga ang nangyari. Pero itong si Moira ay kahit na alam niya yun ang totoo ay hindi niya pa rin paniniwalaan dahil sa galit niya kay Giselle.
At dito niya ibubunton lahat daw ng galit niya kay Giselle, kaya kung kaya't kahit na alam niya na si Gilbert nga ang pumatay kay Mama Chantal ay dinidiin niya pa rin itong si Giselle.